Hi guys! Good morning! And for today's video, ipapakita ko sa inyo yung ganap namin ngayong pamilya. March 27 nga to at nag-request nga si Jay na pumasok na maaga sa trabaho kasi nga may appointment kami sa may dentist. Second session na nga po namin to sa pag-aalaga sa ngipin namin. Alam nyo ba, ito yung kagandahan dito sa Taiwan, yung healthcare system nila. Kasi nga monthly, may kinakaltas dito sa trabaho ni Jay yung hulog namin sa health card. Sa kanya na rin kinakaltas yung health card ko. 426 NT nga po pala yung kaltas bawat tao dito sa hulog sa health card. At dahil sa health card na yon, every time na magpapa-check up kami dito sa dentist namin ay 150 NT lang yung babayaran namin. At alam nyo ba, kapag unang check up nyo dito ay x-ray muna kayo. Tapos ayan nga, may nakita yung ngipin ko, nakapahalang yung pinaka-wisdom tooth ko, kaya bubunutin yan, pero hindi pa sa ngayon. Kasi ngayon ay priority na ipasta yung isa kong ngipin. Kaya every time na gusto namin magpalinis, magpabunot, magpapasta, ay wala kaming pangamba na mahal yung gagastusin namin kasi nga 150 lang talaga yung babayaran namin. At saka sinusulit din namin yung monthly na binabayad namin sa health card. Maalagaan pa yung ngipin namin at ang ganda talaga ng clinic nila dito, sobrang linis. Tapos ang galing din nila mag-English dito. Yung dentist naming babae, nag-i-English din talaga. Eto nga po pala yung pangalan ng clinic, tapos yung address ng clinic, tapos yung oras na available sila. Pag pumunta kayo dito, kailangan may reservation na kayo, kaya kailangan nyo pong tumawag sa kanila. Super satisfied talaga kami ni Jay dito. 10 over 10 yung rate namin dito sa clinic na to kasi ngayon isang clinic na pinapalinisan namin, saktuhan lang, wala silang x-ray pag nagpa-check up kayo, tapos ililinisin lang yung ngipin nyo pag gusto nyo magpalinis. Ganun lang, yung walang suggestion na ganito dapat gawin nyo. Tapos eto yung x-ray, ang ganda ng x-ray machine nila dito, ang linis-linis talaga dito sa clinic nila. Ang kwento po kasi neto kaya na-discover ko ay si baby gawa ng kailangan niya magpa-fluoride every 6 months. So, ang unang fluoride niya ay dito ginawa sa clinic na to. Tapos nakita ko nga ang ganda, ang linis, tapos ang galing pang mag-English ng dentist nila. Kaya sabi ko kay Jay, magpapaalaga na kami ng mga ngipin namin. Dito na kami magpapalinis, magpapapasta. Nung umuo na nga si Jay, nako, nagpa-reserve na talaga ako. Punuan din kasi minsan talaga yung reservation nila dito. At saka hiyang na hiyang namin yung dentist namin dito kasi ang gaan ng kamay. <laughs> Alam nyo ba? Kahit butasan niya, yung lilinisin niya yung ngipin ng mga decay ng ngipin mo. As in, butas na butas, sobrang nakakangilo. Pero pakonti-konti lang naman, tolerable naman yung ngilo. As in, ang galing niya. Kaya ito lang masasabi ko, wag na wag na wag kang pupunta ng Taiwan kung ayaw mong maranasan tong ganda ng healthcare system nila. Sobrang blessed namin at nandito kami talaga sa Taiwan.
At eto nga po, pauwi na kami, rush hour na yung oras na to.
After nga po magpapasta ay 1 hour kang bawal munang kumain. Tapos 1 week kang bawal uminom ng sobrang lamig na pagkain. Nung naka 1 hour na nga po, ay kumain na muna kami dito sa 7-Eleven kasi sobrang gutom na kami niyan kasi pagka-out ng trabaho ni Jay, dumiretso na kami dun sa may dentist. At eto nga po pala yung ganap. Sabi ko kay Jay, picture-picture kami. Kaya ang sarap talaga magkaroon ng responsableng asawa, no? Ang gaan ng buhay. Hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Please don't forget to like and follow. Bye-bye!